Narito na ang mahalagang balita mula sa P N A Headlines. Paigtingin ng Bureau of Immigration ang paghahanap sa mahigit labing isang libong banyagang empleyado at iba pang sangkot sa mga Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Hahanapin at ipapadeport ang mga hindi nag-downgrade ng visa at umalis ng bansa bago ang deadline ng pagpapasara ng mga POGO noong Disyembre at trenta y uno, twenty twenty-four. Ayon kay Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, itinuturing ng illegal alien ang mga banyagang sangkot sa operasyon ng POGO. Ipinaalala niya na iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na sarado na dapat ang lahat ng operasyon ng POGO sa bansa bago matapos ang twenty twenty-four. Sino mang banyagang uh, anya na patuloy na susuway sa utos na ito ay paalisin ng bansa at ipapa-blacklist. Sa tala ng B I, sa mahigit tatlumpu't tatlong libo't walong daang POGO employee sa ilalim ng Philippine Amusement and Gaming Corporation, mahigit dalawampu't apat na libo ang nag-downgrade na ng visa. Nasa dalawampu't dalawang libo naman ang nakaalis na ng Pilipinas. Sa kaugnay na balita, suportado ng mga senador ang planong kanselahin ang mga birth certificates na nakuha sa maanumalyang paraan, lalo na sa kaso ng mga banyagang sangkot sa POGO. Ayon kay Senador Sherwin Gatchalian, napatunayan sa investigasyon sa mga POGO ang kahinaan ng mga proseso sa gobyerno tulad ng pagkuha ng birth certificate. Sinabi niya nga inabuso ng mga banyaga ang late registration para makabili ng ari-arian at magtayo ng negosyo kahit hindi sila naturalized na Pilipino. Ipinaalala naman ni Senador Joel Villanueva ang kaso ng mayor ng Bamban Tarlac na si Alice Guo na nagpakita ng lawak ng epekto ng iligal na pagkuha ng mga banyaga ng kanilang passport, government I D at maging citizenship. Para naman kay Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros, dapat matiyak na walang banyaga na mananamantala sa mga institusyon ng gobyerno. Paniwala niya hindi lang sa POGO kundi sa iba pang iligal na gawain na gagamit ng mga banyaga ang mga birth certificate nila. Noong Huwebes, sinabi ng Office of the Solicitor General na ipapakansela nito ang mga birth certificates na nakuha ng mga banyagang nasa Pilipinas sa mapanlinlang na paraan. Plano rin itong kunin ang mga ari-ariang iligal na nabili ng mga naturang banyaga. Balita naman sa probinsya, handang suportahan ng Department of Social Welfare and Development ang Plan Exodus ng lokal na pamahalaan ng Canlaon City sakaling magpatuloy ang pag-aalburoto ng Bulkang Kanlaon. Ayon kay D S W D F O seven Regional Director Shalane Lucero, habang nakamonitor ang field office sa lagay ng bulkan, patuloy ang prepositioning ng pagkain at non-food items sa mga pasilidad nito sa Negros Oriental.
Mahigit apatnapung libong family food packs at halos siyam na libong non-food items ang handa ng ipamahagi sa buong Negros Island. Tiniyak din ng D S W D na sapat ang supply nito ng relief goods. Pagaganahin ang Plan Exodus sa oras na itaas ang Alert Level four sa Canlaon. Dito sapilitang ililikas ang mga residenteng nasa fourteen kilometer radius ng bulkan habang bubuksan ang mga evacuation center sa paligid ng lungsod, partikular na sa mga bayan ng Valle Hermoso, Guihulngan City, La Libertad, Ayungon at Tayasan. Makikipagtulungan naman ang D S W D sa Canlaon City L G U para masiguro ang mabilis at maayos na responde sakaling muling pumutok ang bulkan. Pinaiimbestigahan sa National Bureau of Investigation at Philippine National Police ang nangyaring insidente ng pananaksak sa loob ng New Bilibid Prison sa Muntinlupa City kung saan isang person deprived of liberty ang namatay habang dalawa ang nasugatan. Ayon kay Bureau of Corrections Deputy Director Al Pareras, sumulat siya kina N B I Director Jaime Santiago at P N P Chief Police General Rommel Marbil. Hiniling niyang magsasagawa ng sarili nilang investigasyon para maungkat ang punot dulo ng insidente at malaman kung sino ang mga dapat managot. Iniutos din ni Pereras kay N B P Acting Superintendent Roger Boncales na magsumite ng sariling ulat sa nangyari at makipagtulungan sa gagawing investigasyon. Nangyari ang pananaksak bandang alas siyete kinse ng umaga noong ikalawa ng Enero sa Maximum Security Camp ng Bilibid. Nasaksak at napatay ang P D L na kinilalang si Ricardo Peralta habang nasaktan ang dalawa na kinilalang sina Reginald Lacuerta at Bert Cupada. Iniutos ng Bucor sa mga pamunuan ng mga kulungan at penal farm na maghigpit ng seguridad para maiwasan ang posibleng gantihan. Pagkatapos ng rollback sa produktong petrolyo noong bisperas ng bagong taon, ipatutupad ng mga kumpanya ng langis ang kanilang unang price hike para sa taong twenty twenty-five. Sa ulat ng Department of Energy, tinatayang uh, tataas ang presyo ng gasolina ng forty hanggang seventy-five centavos kada litro. fifty-five centavos hanggang piso ang posibleng uh, dagdag naman sa presyo kada litro ng diesel. Nasa bandang setenta hanggang eighty sentimos naman ang itataas sa presyo ng kada litro ng kerosene. Batay ito sa kalakalan sa Means of Platts, Singapore at galaw ng foreign exchange. Ayon sa D O E Oil Industry Management Bureau, epekto ito ng mga tensyon at sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Napag-alaman ding palalawigin ng Organization of the Petroleum Exporting Countries Plus ang kanilang production cut hanggang Abril. Bukod dito, nakakaapekto sa presyo ng krudo ang demand ng Estados Unidos at Europa dahil sa taglamig pati na ang posibleng pagbagal ng export ng China.
Noong trenta y uno ng Disyembre, trenta sentimos kada litro ang uh, ginawang rollback sa gasolina at diesel habang ninety sentimos naman ang ibinaba sa presyo ng kerosene. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood naman ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Wilnard Basilonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.